Sige na, ako nag-video na.
Ikaw na?
Oh, ito. Pababa.
Tara. Oh.
Welcome to Liyang Cave.
OMG.
Dahan-dahan, ha? Hmm?
Bungad pa lang, alam niya na kung anong tubig doon.
Malamig?
<laughs>
<laughs>
Ah, oo nga.
Talaga naman tong sila ano, oh.
Kaya sa vlog ni ate yan?
Ah.
Dito lang kayo tingnan mo yung baba niyo mo.
Dahan-dahan, ha? Step.
Parang ano. Hindi ko sa selfie lang eh. <laughs> Parang masusubsob.
Didiretso na?
Sabi mo parang masusubsob.
Silang dalawa.
Ha?
Nilingon pa eh.
<laughs>
Saka ano ah.
Ano, ang dami ng aakitin mamaya.
Balik pa kayo ah. Partida pa kayo ah. Wala pang tao ah, mukhang tayo lang ah.
Sana nga.
Wala pa lang kainan.
Makalusong si Step ng ano. Wala. <laughs> Akat panaog pa.
Dami energy.
Ah. Sige, nakawak, oh.
Mhm. Nag-sunscreen ka na ba, ma?
Ay, hindi naman kayo maarawan dyan.
Di pa doon na. Ay, hindi pala maarawan. Ay, parang wala nga tao.
Saan? Punta ako. Saan na kayo?
Ala, yun na yung dalawa, oh.
Saan?
Yun, oh.
Oh.
<laughs>
Wala ko yung bantay yata. Tawag lang ako.
<laughs> Literal na tayo na una. Tayo na una. Matanda pa.
Yan, nak. Tingin ka rito, nak.
Buli ka paggal. Wala pa yung bantay, tayo lang yung tao.
Ay, sige. Magbayad pagkatapos. Pag dumating.
May bayad?
Yung gate eh, oh. Okay, tuloy, pwede naman.
Ah.
Kung may bayad, bayaran pagbalik. Ay, pagdating ng ano.
Tara.
Okay na nga sila nila.
Yun lang.
Kaya pala ayaw ng mga thunderbolts dito eh.
Ma-picture.
Sayang, titingin. Tingin. Nature.
Picture. Bawal pag mag-date sa loob natin. Wow.
<laughs>
<laughs> Ah, mama, may entrance fee.
Oo, magbayad tayo. Mamaya pag may ano.
Bawal kumain at uminom sa pool area. May pool area?
Sige, ewan lang.
Why?
Uh-huh.
Wow! Fish.
Ah, ito!
Wow! Kalaki.
Meron yata. Magtabi ha?
Oh, ayun.
Sabi po.
Tabi-tabi po.
Wow.
Ate, magtabi-tabi daw.
Sige na, kahit ano. Naka.
Ganda, mama. Wow, laki.
Ha?
Wow. Ang ganda.
Wow, parang favorite spot na naman to ni... Wow!
Sabi po,
Wow!
Hindi na, tayo lang dito.
<laughs>
napalit na.
Hindi pa crowded.
Go!
Lamig!
Ano?
Hindi.
Mapicturean ako doon.
Saan?
Dito. Kailan mo pabalik?
Allah!
Picture pa eh. Pati, yan yan.